Hello, good morning. Nandito ulit tayo. Maraming salamat sa panood sa aking channel, people. Good morning, good musta po tayong lahat. Uh, magandang oras, magandang araw. Ang aking mukha mag-iba-iba po. Mayroong time na matandang matanda ako tingnan. May time naman na mas bata ako tingnan. Uh, alternate po ang aking pagkatao. Kumbaga sa three in one ako, maaaring three in one ako. Maaari akong mangyaring bata, mara, bata, uh, matanda, at tama lang sa edad ko. Maaari ding magiging batang isip ako, maaari ding magiging mas matandang isip ako, at lumipas na ang panahon. Yan po, people. So ang pag-usapan natin at ba't ako nagbalik sa channel ko at nag-recording tayo ng mga aking mga ano, kwento sa buhay. Ikukwento ko ang aking buhay ng paunti-unti, ng paputol-putol. Uh, pakinggan nyo kahit hindi nyo na lang ako tingnan, pakinggan nyo na lang ang kwento ng aking buhay. Ito, sa mula umpisa, people, ako po si Merlyn Gonzales Pontejos. Nangyaring nagiging isa akong manggagamot dahil may taglay kami, may, may lahi kaming manggagamot. Ang mga tiyuhin ko at mga kanununuan ko ay mga manggagaling, magaling na manggagamot na dumadaan sila sa ilalim ng kuweba. Para ang pagpunta nila sa ilalim ng kuweba, ang lusot nila, ibang lugar na. Yun ang pinaka matindi. Yun ang nalaman ko sa aking un, sa tatay ko nung kapanahon ng buhay pa at maliit pa ako. Ako ay mahilig sa kwento, mahilig makinig sa kwento ng aking magulang, sa lalong-lalo ng papa ko. Sila ay may mga orasyon at may mga gamit. Ako naman ang taga uh, bukalkal ng mga kanilang mga gamit. Binabasa ko yun. No? Kasi ako interesado ako sa mga kwento nila eh. Ano pa lang ako, people, high school. Naalala ko yan, na ang nanay ko, maraming mga orasyon na booklet na maliliit. Andun lahat yung pangkubol, panggamutan, pang kung ano-ano. Yan, nandoon, mga tagulilong. Kasi Bisaya ako, people. Ang nanay ko Bisaya, Siquijor. Ang tatay ko Chabacano, Zamboanga. Pure Chabacano ang aking ama. Ang mga Gonzales ay mga pure Chabacano. So, kalat po ang ating Gonzales. So, itong kwento ng buhay ko ay kung hindi nyo ako anuhin, pakinggan nyo na lang ang kwento ko. Kahit sa ibalaban nyo na lang ang cellphone at pakinggan nyo na lang kung ano yung mga sinasabi ko. Para malalaman mo na kung ano ba talaga si Ka Merlyn na sinubaybayan mo sa YouTube at sa Facebook at sa pag ano mo, Marami dito sa inyo na ina-idolo nyo ako. Maraming salamat sa inyo mga people sa pag-idolo nyo at pagsubaybay sa aking channel. Mara maririnig nyo naman yan sa puso nyo. Mararamdaman yan ng pagkatao mo. Kung ito bang taong sinubaybayan mo, ito bang taong si Ka Merlyn na pina-follow mo at pinapanood mo, ay magaan ba ang loob mo? Meron tayong mga ganyang bagay, magagaan ang loob. Kahit ako pag nanood ako ng, ng channel sa iba, pag magaan ang loob ko, pakikinggan ko siya, pakinggan ko siya. So dito na po tayo umpisa. Bago ang lahat, taga Mindanao ako. So napadpad ako dito sa Maynila nang matapos na ako ng pag-aaral. Nung matapos na ako sa pag-aaral, people, hindi ako nagbibigay ng pabigat sa magulang ko. Nagsikap akong magtrabaho. Hanggang sa naisipan kong pumunta rito sa Maynila para magtrabaho. Sumama ako, ang taba-taba ko. Pero bago muna yan, kinulam na ako sa probinsya, dalaga pa ako. Kinulam ako, sa probinsya pa lang, nung matapos na ako sa pag-aaral, people, umpisa natin. Nung sa probinsya pa lang, mag-umpisa ako sa trabaho, ah, natapos na ako sa pag-aaral, pumasok agad ako ng trabaho sa Zamboanga, sa Servitex, Goodyear Servitex as encoder. Na, nagawa naman ako, maganda yung trato sa akin ng boss ko, encoder sa computer. Ako po ay nakatapos sa computer programming. Tapos, ang bagsak pag nagtrabaho ka encoder. So, wala na lang yan. Masaya na ako na napagtrabaho. Pinaghirapan, nakatanggap ng sahod. Nangyari naman na may pinasok ako doon, ako naman ay tinraidor. Pinaalis ako kasi daw tamad ako. Paano kayo naging tamad na halos tinatrabaho mo yung gawain mo? Na ganon. So ngayon people, natanggal ako sa trabaho ng ilang, uh, nineteen years old ako. Lumipat ako sa new, news, new, ano, France, uh, hardware. Hardware naman ako napasok. Ngayon doon people, pinapabilang ang trabaho ko doon secretary. Pinapabilang sa akin ang bawat pako. Pinapabilang sa akin ang mga bawat bolt. Binibilang sa akin ang lahat ng mga plywood. Kasi hardware yun. Lahat naka-record. Yun ang trabaho ko. Hanggang sa makita siguro ng manager na maayos naman ako magtrabaho, hindi naman pumapalpak. Tinaasan ang aking posisyon. So, ginawa akong secret, uh, ginawa akong uh, mataas na secretary, nakaupo na lang at taga ano ng in, uh, cargo. Yung cargo dito sa Maynila papunta sa Zamboanga ay ako ang taga ano doon, taga encode. And then may nagkagusto naman sa akin, ang, ang ginawa naman, uh, may nangyari. Ang ginawa naman ng babae dahil magkarelasyon pala sila pero naasawa naman niya yung may-ari ng Hardware. Ayaw niya na ako ang magkaroon ng karelasyon. Ang ginawa nila, pinakulam ako, pinalaki ang tiyan. So nagtaka ako, lumaki naman ang tiyan ko pero nireregla ako. Pinapa-ultrasound ko, walang makita. Kaya umuwi ako ng probinsya sa amin. Etong kwento ko ay mula umpisa hanggang sa matapos. So pakinggan mo lang ng step by step. So nangyari na yan, people. Nung mangyari nang nasa ano ako, umuwi ako ng probinsya, nalaman ng magulang ko na lumaki ang tiyan ko. Pero tama lang laki ng tiyan, parang mga three months o four months, ganyan. So nagtaka ang magulang ko, sabi sa akin, ilang, ilang buwan na yan? Sabi ko, Mama, ano na to? ten months na binilang ko. Pero ba't hindi ako nanganak? Ganon. Sabi ng mama ko, okay sana kung bata yan, kaya ilabas mo na. Eh, dapat ano na yan. Eh, pina-check up ako. Marami kaming nilapitang mga kung saan-saan. Pinadoktor, pi-ultrasound, walang makita na. So sabi pa ka, wala nang laman yan. Bakit malaki pa rin ang tiyan? Dinala ako sa mga albularyo. Ngayon sabi nga, ay, kinulam ka, pinalaki ang tiyan. So lumapit kami sa isang merong sanib ng Santo Niño. Ang ginawa sa akin, hilot lang, hilot lang. Tuwing Biyernes, punta kami doon, hinihilot lang ang tiyan ko. Kaya ngayon, hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung pagkalaki ng tiyan. Pero floated lang yan. Floated ganun, pinalaki ang tiyan, pinalaki. Hanggang sa lumiit na yan. So, ang papa ko, alam mo ba, nung panahon na yon, dahil ako lang isang babae, hindi yan kumain ng isang araw, no? Gusto niyang patayin yung taong gumawa sa akin. So sabi ko, Papa, hindi naman pala to buntis. Hindi naman pala ako buntis, kundi kinulam. So, yun, gumaling na ako. So pagkagaling ko na niyan, malungkot ako kasi hindi naman pala bata yung dala ko. So, kulam pala. No, nag-decide akong umalis sa poder ng aking magulang at magtrabaho dito sa Maynila. So nakarating ako dito sa Maynila, sumama ako sa matanda. Tatlo kami. Yung dalawa kasi magtrabaho. Ako naman, hindi ko alam kung anong kapalaran ko rito. So ngayon, nung sumama ako sa mga, sumama ako sa, sa tatlo, ang perang pocket money ko ay dalawang libo lang. So yung two thou-, year two thousand, mababa pa lang ang mga bilihin. Dalaga pa ako. Nung nakarating ako ng Maynila, inabuso kami, inapi kami, or hindi naman kami nire-rape o ano man. Kumbaga, tipid ang pagkain namin, kuryente, electric pan, wala. Kumbaga, yung matanda na yun, napakapangit ng ugali. Dinala kami dito para ipasok bilang katulong. Sa akin, okay lang. Okay lang, kahit may pinag-aralan ako. So, nangyari, dito kami, nandyan ako sa Muntinlupa, Tunasan ako nakatira noon. So, naglakbay-lakbay ako mula Tunasan hanggang Biñan, nilalakbay ko yan, people. Naghanap ako ng trabaho. Nangyari, nakapasok ako ng trabaho, pinasok ako sa isang factory worker dyan sa Tunasan Diyan sa Canelar, yan, may, may mga factory worker dyan, mga factory dyan. Pinasok ako dyan at ang sabi naman nung isa, ng manager, huwag ka munang pumasok kasi hindi pa. Kung gusto mo maghanap talaga ng trabaho, magyaya ka muna sa anak ko. Sabi ko, sige ma'am, kasi wala akong choice eh. Wala, baguhan ako dito sa Maynila at ang hirap, paano yung pagkain ko. So sabi ko, sige ma'am, yaya ako pero ma'am, turuan mo lang ako kasi hindi ako marunong magluto. Turuan mo lang din po ako ma'am kung paano alagaan yung bata kasi wala rin po akong experience. Ang alam ko lang po magtrabaho. Uh, di tinuruan ako, mabait naman yung si Ma'am Grace. Hindi ko na matandaan kung saan siya dito sa Cavite nung time na yon. Dinala niya ako, ini, ganon ganon, may instruction paano gawin tong bata, ganon ganon. So, etong kwento na to ay mula umpisa hanggang matapos. Mayroon tong mga first kwento, second kwento ha. Tapos ngayon people, ah, natapos na ang kontrata ko bilang yaya. Pinasok na ako ng encoder ng aking, aking amo sa company. Malaki sahod, natuwa ako, malaki sahod ko. Hindi tumagal, nainggitan na, na, na uh, galit sila doon sa boss ko. Kaya ako dahil pinasok ng boss ko, nadamay ako. So, pinag-initan din ako. Pinapa-overtime ako ng pinapa-overtime. Ang pahirap nilang ginawa sa akin, pa-overtime na pa-overtime ng trabaho. Pin- hinihayaan ko lang, hayaan ko lang, sige, i-go ko lang yan dahil yan naman talaga ang buhay ko, trabaho eh. So ngayon, hanggang sa nag-quit ako ng trabaho. Nag-quit ako ng trabaho kasi hindi ko na kaya. Pumasok naman ako ng ahente. No, nung pumasok ako ahente, people, sa Tunasan. Mabait yung boss ko. Tinanong ganito, ganyan. Hanggang sa na-discover nila na ayos naman pala, may pinag-aralan. Nagtrabaho ako sa South Center Tower sa Ayala, Alabang ng ilang taon. So, nagtrabaho ako dyan sa L T O. Una sa L T O Tunasan. Uh, kaya alam ko yung mga pasikot-sikot ng L T O. Hanggang ipinasok ako ni boss sa company niya as secretary, taga-deposito ng mga tseke sa bangko. Hanggang sa natagpuan ko ang unang asawa ko. Humiling ako, uh, humiling ako sa aking asawa, uh, humiling ako sa Panginoon na makatagpo ako ng magmahal sa akin. Dahil alam niyo people, nagkaroon din ako ng karelasyon na may asawa. Time na dalaga pa ako. Nung time ng dalaga pa ako people, uh, ano ang katawan ko? Uh, ano ba yan? Slim.
At maganda ang kutis, no? Slim ako, yan. Hindi ko itatago sa inyo ang lihim kung paano ko binulgar ang pagkatao ko bilang isang ritualista at mangkukulam, ritualista ng pabalik at ritualista at manggagamot at et cetera. Huwag lang nating lahatin na ang lahat ng manggagamot ay gumagawa ng ritual uh, na masama. Ako po ay balanse lang, nasa tama, nasa kaliwa, nasa kasamaan, pagka masama na. So, umpisan muna natin sa ating buhay, sa aking buhay. May part one, part two, part three ito. So ngayon people, ang nangyari sa akin people, uh, nagkaroon ako ng kaibigan na may asawa. Na in love siya sa akin. Matanda na po siya. That time ako ay twenty-two years old. Siya naman ay forty-six years old. Nagtrabaho siya sa, sa Kimberly Clark ng Muntinlupa, oh, Laguna pala. So, yan. Habang ako'y nagtatrabaho sa isang company sa South Center Tower, siya naman ang taga-suporta sa akin. Nagiging ako ay mistress ng ilang taon, no? Ng ilang taon. Iniwan talaga ng lalaki yung asawa niya at nakipag-live-in sa akin. So, hindi ko itatago yan. Hanggang sa natauhan ako, people, dahil naawa naman ako sa karelasyon ko, no? Dahil may asawa at may anak. So, iniwan, hanggang nung maghiwalay kami, nagkasakit talaga ako, para akong nababaliw. Kaya, naging ritualista ako, people, gawa ng ramdam ko lahat. Ramdam ko lahat ang mga nararamdaman ng bawat isa. Kung paano ka apakan, paano ka maging ganito, paano ka masaktan, paano ka ganyan-ganyan. Okay? So, para malaman ninyo kung bakit ako nagiging isang ritualistang mangkukulam, ritualistang pabalik, ritualistang ganito, at manggagamot. So, that time ng twenty-two years old ako, meron na akong mga orasyon, pero hindi ko ginagamit. Hanggang sa may na-encounter akong isa sa boss ko, yun yung aming accountancy, kakapal din pala ng orasyon niya. So, ang sabi niya sa akin, oh, Merlyn, kopyahin mo to. Paano yan? Se, ayun ay, kuya. Sabi niya, kopyahin mo mga orasyon yan. Sabi ko, ba't kaya to pinapaano sa akin? Wala naman akong kinuwento sa kanya, di ba? So sabi ko, sige, Xerox ko na lang to, kuya, ha? O sige, Xerox mo habang wala si boss. Ah, Xerox ko naman. Pero yung time na yun, iniwan ko na, nahimasmasan na ako bilang isang kabit. Kasi pagkabit tayo, people, hindi talaga magiging iyo ang iyong karelasyon na may asawa. Tandaan nyo yan, mga babae, mga lalaki.
Pagka nagiging kabit ka, bandang huli, matauhan din ang babae or lalaki. Babalik din sila sa tunay nilang asawa. Yan ang makukuha niyong lesson, people. So, sa akin, binitawan ko, natauhan ako. Nagdasal ako sa isang simbahan dyan sa Saint Peregrine sa Tunasan, San Pedro, Laguna. Hiniling ko na magkaroon ako ng karelasyon. Bigyan sana niya ako ng lalaking para sa akin. So that time, people, ang araw na yan na humiling ako pala, people, andoon din po pala yung isang lalaki. Kaalis ko lang siguro, siya naman ang papasok sa altar ng Saint Peregrine para ihiling na bigyan din siya ng babae na makakasama niya habang buhay. Ngayon siguro, dahil narinig ang aming panalangin ng ating Diyos na may kapal, pinagbigyan kaming dalawa at ipinagtagpo kami ng tadhana. Mahilig po ako sa kantahan. That time na nagtrabaho ako, pag uwi ko, boring kasi nangrerenta lang ako ng boarding house. Pumupunta ako sa bar paggabi, kumakanta, umiinom. Hindi ako mestres, may trabaho ako as secretary, encoder sa isang R S Castillo Insurance Company sa Ayala Alabang Town Center Tower. Detalyado po yan. Tuwing uuwi ako ng alas singko, pupunta ako sa aking kaibigan na malapit sa boarding house na may bar, video okay bar. At doon ako kumakanta at naaaliw ang mga tao sa akin. May boses din naman tayo kahit papaano. Hanggang sa natagpuan ko rin yan, doon din pala yung lalaking yon na humihiling ng ganun. Kumakanta at magaling din ang boses, maganda ang boses. So, kumakanta siya doon at hiniling niya yung aking numero at pangalan. That time kasi hindi ako nagbigay ng tunay kong pangalan. Kasi ako ay, dahil sa binitawan ko na yung kap-, karelasyon kong may asawa, gusto kong mag-aliw-aliw, gusto kong maging masaya. Kaya yun, ang naging ano ko dyan, people, ay binigay ko ang numero at binigay ko ang tunay kong pangalan. And then umuwi na ako sa bahay, sa boarding house na mag-isa. Hanggang kinontak niya ako kinabukasan, nagpakilala siya daw si ganito. Sabi ko, hindi ko man matandaan yan. Sabi niya, ako yung kamit mo doon sa bar. Nagkantahan pa nga tayo. Sabi ko, ah, oo nga pala. Tapos yun, sabi ko, okay lang, walang problema. Ganyan. Ako naman, ang ginagawa ko that time, people, nagwi-window shopping kung saan-saan, malibang, mag-exercise, mag, mag-aerobics, ganyan. Hanggang sa napangasawa ko na siya, people. Hanggang sa nagsama na kami, i-shortcut na lang natin. Ipinagtagpo kami, Na ang puso kasi siya broken heart din. So ako broken heart din. Ipinagtagpo kami na ang laman ng puso, ang laman ng puso at isipan namin people ay yung mga nakaraan naming karelasyon. So, kung anong karelasyon ko, anong nangyari sa akin, ganun din ang nangyari sa kanya. Heartbroken siya, heartbroken din ako. Ipinagtagpo yung pareho. Pero hanggang tumagal, dinala niya ako sa pamilya niya. Siya pala ay breadwinner sa pamilya niya. So, nung malaman kong breadwinner naman pala to, nakakaawa. Ako na wala ng trabaho. Nangyari na nangyari. Nagkaanak, nabuntis, nag-asawa kami. Ikinasal kami sa Huwes. So, nung mangyari na yon, uh, ang buhay namin people, napakahirap. Napakahirap ng buhay namin sa umpisa. Andoon na lahat ng mga pagsubok sa buhay na maranasan mo. Nangupahan lang kami sa isang lugar na tama lang. Na tama lang yung lugar namin. Na tama lang yung space na malagyan ng gamit. Sa labas, yung saingan, ganyan. Basta sa umpisa, ganun lang. So, siya kahit siya may trabaho, kulang pa rin sa amin. So, direct to the point na tayo hanggang sa nagkaanak na, hanggang kumuha kami ng bahay dyan sa Landayan. Ang kumuha kami ng bahay dyan sa Landayan, <clears throat> nagtinda ako. Nag-computer shop ako. Nagsari-sari store ako. Hanggang sa lumago ito. Binaha naman kami ng Ondoy. Nung binaha kami ng Ondoy, umabot na sa puntong lahat ng aming mga gamit nasisira. Napadpad kami dito sa Cavite. Nung mapadpad kami dito sa Cavite people, nangupahan na lang kami kasi ang baha ng Ondoy hanggang dito ang tubig ng Landayan noong mga yon. At apat na buwan, hang, apat to five months bago bumaba ang tubig doon. So naibenta namin yung lupa, ay bahay doon, ng rights lamang. Kung magkano yung nagastos namin, binenta namin. So may bumili, hulugan. So cheque lang, ayos lang. Kaya napadpad kami dito sa Cavite, sa G M A Cavite. Diyan ako naninirahan at diyan nag-umpisang magtinda-tinda. Lumago ng lumago, nagkadagdagan yung anak ko. Nung madagdagan ang anak ko, seven years, ang gap ng aking anak bago nadagdagan. Hirap kami na mag-asawa kasi kahit may trabaho siya, napuno pa rin kami ng utang. Utang rito, utang doon. Hanggang sa nagtinda ako ng uh, Japan surplus. Nung magtinda ako ng Japan surplus that time, people, virgin na virgin pa ang Japan surplus that time. Lumago ako ng lumago. Iniwan ko ang aking tindahan na uh, sari-sari store. Kundi lumipat ako pataas. Nagngupahan ako ng mas malaking pwesto para ibagsak ko lahat ng aking mga items na Korea, Korean, Taiwan, Japan, Pilipinas.
Napakalaki ng aking pwesto. Lumago ako ng lumago, nagkaroon na ako ng dalaw- pangalawang anak. Nung isang taon na ang aking anak, doon naman lumakas ng lumakas ang aking kita. Sa one week, nagkaroon ako ng mga seventy thousand na kita. Sa isang araw, people, kumikita ako ng thirty mil. Minsan twenty mil, minsan ganun, ganun, ganun. Hanggang sa kumuha ako ng maraming tauhan para magsab, ano doon, kinuha ko na rin yung kapatid ko. Kasi lumago at punong-puno na ang aking paninda na Japan surplus. Pero walang satisfaction ang tao. Walang satisfaction ako. Binigyan ako ng Diyos ng maraming pera. Hindi ko na mabilang, kaya yung anak ko, sige kupit ng kupit, hindi ko alam. No? Tapos ngayon, ibinenta sa akin ng may-ari yung lugar ng sari-sari store. Kinuha ko kasi kaya ko eh. So hindi ako sa, kontento sa buhay eh. Kaya ang ginawa ko, sige kunin ko to. Nagkaroon ako sari-sari store, nagkaroon ako ng Japan surplus. Dahil hindi ako kontento pa sa ginawa ko, people, nagrenta pa rin ako ng mas malaki na lupa. Ngayon, nung lumipat ako doon sa pwestong kinuha ko, doon ko pala nasubaybayan na yung lugar pala ay may sumpa at kamalasan. Doon ang tapunan ng mga patay na salvage, tabing kalsada. So lumipat ako, doon maraming kababalaghan. Lumipat ako doon, nirentahan ko na mas mura. Samantalang yung nirentahan ko sa una kong pwesto na doon ako sinuwerte ng husto, five thousand. Nung lumipat ako doon sa pwestong pinakamalaki, four thousand. So sabi ko, medyo tipid. At doon na natin ilahat. Lumipat kami. Ang nangyari, people, nung maumpisa na naming lumipat at mailipat lahat ng karga namin, mga items, doon naman maraming mga malignong nakikita ng aking mga kliyente at aking mga tauhan. Ang sabi ng isa kong kliyente, ah, ate, as, anak mo yung tumakbo papunta doon sa kabila? Sabi ko, ha? O, anak ko nasa school, yung anak kong isa maliit pa to eh. Sabi niya, eh, may nakita kasi akong dumiretso, ano yan, may pinto? Sabi ko, saan pinto na dingding yan eh. So, doon na nag-umpisa. So, kinikilabutan kami. Anong nangyari doon? May third eye. Tapos, alam mo, kahit ako kinikilabutan hanggang ngayon. Yung gate namin, people, tanghaling tapat, gumana, no, gumalaw. Parang mayroong papasok. Talagang gumalaw, gumalaw. Bakit gumalaw yan? Tapos binalik din, walang hangin. Gate yun, bakal yun eh. Hindi ko na din pinansin. Kahit ako may alam na, pero hindi ko ginagamit. Tapos yung bote, yung bote, people, sa harapan kong ganyan. Gumano, no?
Nag-slide ganyan, tapos bumalik. Eh, paano ka mag-slide ng ganyan tapos bumalik ng ganun sa niya na walang gumalaw? Ah, di ba? So maraming kababalaghan. Nagtaka ako, ba't ganun? Hanggang sa minalas ako ng minalas doon. Unang pasok ko doon, malakas. Tumagal ng tumagal na puno ako ng utang. Bombay, ah, mga ano, kung ano-ano. Sinangla ko yung kotse ko, kung ano-ano, mga people. Kung ano-ano na ang pinasok ko para magkapera kasi bumagal, humina. At alam nyo ba ang ugali ko noon, people? Ang ugali ko, boss ang dating. Hindi makain ng tao pag ako nagmura. No? Yung salita ko, bawat mura sa mga tauhan ko, matindi. Kaya ako kinatatakutan noon ng aking mga tauhan. Dahil masama ako magsalita. Masama ako. Boss talaga. Ano yan? Ba't ka nagtutulugan dyan? Ganyan ako magsalita, people. Oh, ayusin mo yan. Ganyan, ganyan. Kasi ako may-ari ng surplus eh. O ito, ilipat mo. O ano yan, ganyan. Tapos pagkakain, libre sila lahat. Walang problema sa pagkain sa tulugan. Pagkain, basta ang gusto ko pag nagtrabaho ka, trabaho. Kasi sa nasahuran ka eh. Pag nagkamali, ganyan. Yung mga tauhan ko nagdodroga pala, hindi ko alam. So nung malaman ko, nagdodrogas kasi sa likod namin puro droga. So nangyari na, kinausap ko, nilapit ko, tawagin ko. Halika dito, bakit ka nagdodroga? Anong dahilan? Napagod ka dito, kailangan mong magdroga? Umiyak siya. Hindi dapat kailangan ganyan. Ikaw, kaya ka pinasok dito, parang kapatid kita. Turing ko sa'yo kapatid, hindi tauhan. Ganyan ko. So umiyak ang tauhan ko. Hanggang sa nagkaroon din ng problema. Nasunog ang aming surplusan. Habang kami tulog, nasunog. Buti na lang, mayroong nagising na, "Ate, ate, nasusunog na tayo." Nasunog ang gitna ng surplus namin. So gising kami ng madaling araw. Hindi ko alam kung mayroon kaming katol na naiwan or sinunog uh, sadya ang lugar namin. Hanggang sa people, okay lang yun, nasolbahan, naresolbahan na. Yung anak ko kasi maliit pa. Maliit pa yung mga anak ko noon, people. So, idinaan namin sa gate, sinalba namin yung mga bata. Tapos ngayon, people, uh, hanggang sa napuno ako ng utang. Napunong-puno ako ng utang at bumagsak ng bumagsak ang pangkabuhayan ko. So, nung bumagsak ng pangkabuhayan ko, tumakas na ako. Nag-umpisa na kaming tumakas sa aming paninda. Hanggang sa pinagbibintangan ako na ang utang ko ay napakalaki. Nang samantalang ang utang ko twenty mil lang. Nilagay ng one hundred thousand. So, wala akong laban. Mayroong nakasulat doon. At saka ang barangay ng lugar na tindahan ko, kakampi nila. Kasi taga roon sila. Eh ako, dayo lang. So, hindi pinakita sa akin. Ang nagkwento lang sa akin ay yung aking mga kaibigan na, "Lynn, Tinulungan ka namin sa barangay para masolbahan kasi kinuha ng tao yung pwesto ko. In, kinupkup nila yung tindahan namin, yung mga stock, binenta nila, binargain nila. Kaya pumunta yung barangay at bakit anong nangyari? Ba't no, bakit kayo ang nagtinda rito? Nasaan yung tunay na may-ari? Kaya sabi, hindi, may utang sa akin yun, kaya kinuha ko to. Ganon kasalbahe ang ginawa sa amin. Kinamkam nila lahat ng aking mga paninda. Hindi na rin ako nagpakita kasi marami na naniningil sa akin. Hindi ko ipagkakaila at hindi ko itatago yan dahil yan ang talaga ang tuta, tunay na nangyayari. Kahit yung makapanood man sa akin dyan na ganito, lipas na yun. Wala ang anak ko isang taon pa lang. Ngayon ay twelve years old na ang lumipas. So, ngayon, ganyan, ba, dapat matakot ako dahil marami akong ta- mga ano dyan naiwan. Pero hindi ako matakot dyan, people. Tapos yun, people, kinuha na, wala akong laban sa barangay. So, ang ginawa ko, tahimik na lang ako. At napadpad ako dito sa Cavite, sa Silang, Cavite, kung saan-saan ako napadpad mangupahan ng bahay. Kami, dala ko yung dalawa kong anak at sasakyan. At dala ko konting surplusan ko, mga people. Yun ang nangyari. Hanggang sa nagtinda pa rin ako ng surplusan kahit nasa ano pa rin. Pero alam nyo, iyak ako ng iyak, humingi ako ng tulong sa ama ko. Buhay pa yun. Sabi ng papa ko, pagka ako may pera, bibigyan kita, tutulungan kita. Huwag ka nang umiyak kasi araw-araw ako umiiyak dahil sa nangyari sa buhay ko. So, lesson learned, people. Maraming mga lesson na kaya ko sinishare sa inyo. Huwag tayo magmataas dahil pagka tayo'y pinalo ng Diyos at binagsak ng Diyos, sobra-sobra. Abangan nyo ang second part ko, people, ha. Maraming salamat.